Hello, magandang gabi sa inyong lahat. Parang pangit yung settings ng camera ko, no? Pakipagtiyagaan lang dahil ka, ka-format lang nitong P C ko. Diba? Nasira yung kanyang hard drive, pinalitan. Yung mga record ko ng evidence nandito. Fuck. <laughs> Buti na-upload ko sa, sa YouTube yung iba. Anyway, mga kababayan ko, ah, uh, patuloy tayo, no? Uh, re-reakan ko itong video ni Kuya Red. Na ang title dito sa video na to ay, ano ba to? Anong kabullshitan to? <laughs> Nakakatindig balahibo daw uh, sa haunted cementerio. Full night vision. Ito, no? Wait nga, mag-usap nga muna tayo. Meron ako nakaaway kanina sa ano, sa sa page ko. Kasi nagbabago yung argument niya eh. Ang unang argument niya, uh, wala daw karapatan na tawaging bobo yung mga supporters ng ano, ng mga fake ghost hunter. Unang-una, inaamin naman niya, ano, sabi ganun. Sa tingin, sabi niya do sa post niya, binura na eh, burado na yung ano eh. Burado na yung post eh. Sabi ganun do sa post. Uh, sa tingin mo ba, ito, ito ha, not exact words, pero ito na lang yung natatandaan ko. Sabi niya, sa tingin mo ba, hindi na alam ng ano, ng, ng mga, ng mga followers nila na fake daw yung video ni si Sir Donski yung pinagtatanggol eh. Maybe gumagawa daw ng fake video si si Sir Donski, 'di ba? Uh, hindi mo ba alam na baka alam na naman ng mga mga followers daw na fake yung video? Bakit daw kailangan punahin pa? Tapos, uh, who are we to judge daw na tawaging bobo yung ano, yung mga <laughs> sumusuporta <laughs> kay Donski? Ito, ito naman kasi yung sagot ko. Uh, unang-una, hindi naman lahat ng nanonood doon ay alam na peke yung ginagawa. Alam nila totoo. Patunay, kung magbabasa ka ng ano ng, ng mga comments doon sa video, mag-ingat ka, aswang yan. Dahil kung ano yun, kung, kung alam nilang fake yun, hindi ganun mag-comment yun. Hindi siya ganun mag-comment. Pangalawa, o let's say lahat, ano, let's say, bagamat hindi lahat, let's say one hundred percent alam na fake yung ano, yung content ni Sir Donski. one hundred percent.
Alam na fake. 'Di ba? Eh pinaninindigan ni Sir Donski, totoo pa rin daw eh. Hindi ba kayo nababahala nun? Ginagawa kayong tanga-tanga? Talagang ipipilit niya pa rin na totoo yon habang kayo lahat, ayon dun sa logic ng post, ano? Ayon dun sa logic ng post, alam naman na daw kasi ng mga supporters na fake. Hindi ba kayo naiinsulto? Na habang tayo, alam na natin na, na fake yung video, siya one thousand percent daw na totoo yung video niya. Hindi ba kayo naiinsulto doon? Pag hindi kayo naiinsulto doon, bobo talaga kayo. Kasi kayo tanggap nyo ng fake eh. Alam nyo fake eh. Ang hindi ko naiintindihan dito, sinasabi kong fake, di ba? Sinasabi kong fake, kayo sinasabi nyong fake dahil alam na kanyo na fake, bakit ako inaaway nyo? Eh parehas lang pala tayo ng sinasabi. Nagigets nyo ba? Alam na naming fake yan. O, sinasabi kong fake. Eh bakit nagagalit ka sa akin? Alam nyo na palang fake. Samantalang yung nagsasabi na one thousand percent daw siyang totoo, hindi kayo nagagalit doon. Hindi ko naiintindihan. Paulit-ulit ko na lang na, na tinatanong yan, mga kababayan ko. Hindi ko talaga, hindi kaya ng utak kong i-process. <laughs> Yung ako yung inaaway na parehas naman tayong alam nating fake, pero yung idol nyo, kinokontra kayo, na totoo daw. Then ito pa yung ano, ito pa yung isang isang argument niya ano. Ah, uh, naaawa daw siya. Hindi naman hindi naman term na naawa ano. Parang ah, uh, ang tono kasi pinagtatanggol niya yung mga supporters na sinasabihan kong bobo na sumusuporta kay Donski. 'Di ba? Parang siguro naaawa siya doon ano pag sinasabihan ko na na fake. Oh, sa, sabi eh, pag sinasabi ko mga bobo kayo, sinusuportahan niyo manloloko, naaawa siya doon sa mga sinasabihan ko ng bobo. Ang hindi ko naiintindihan, naaawa siya doon dahil sinasabihan ko ng bobo, pero hindi siya naaawa doon sa mga supporter na niloloko. Di ba? Yung pagsabi ko ng bobo doon, ginigising ko sila, hoy bobo, hindi yan totoo. <laughs> Fake yan. Ako yung pinagagalitan dahil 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 sinasampal ko sila ng katotohanan. Pero yung ano, yung yung bugok na na one thousand percent daw totoo na pinapaliguan ng kasinungalingan, hindi niya kinokontra yon. Hindi ko nakukuha yun, men. Ako ginigising ko, hoy tanga. Bobo, peke yung pinapanood mo. Hindi yan totoo. Ako yung pinagagalitan. Pero yung yung nangloloko sa kanila, do sa, sa libo-libong nanloloko doon, hindi pinapagalitan. Kinakampihan. Tapos ang sabing ganon, wala daw akong karapatan pigilan na sumuporta. Kahit kailan di ko pinigilan yan. Mag-support kayo dyan. Paulit-ulit ko nga sinabi, ubusin niyo yung pera niyo dyan eh.
Pinigilan ko ba kayo na suportahan yan? Di ba may mga nagsasabi nga sa akin na kahit kailan Bungo, hindi kami magsusubscribe sa'yo. Huwag kayo mag-subscribe sa akin. Di ba? Ayoko ng subscriber na bobo. Diyan kayo. Huwag kayong aalis doon. Sinasabi, akala mo, uh, hindi na, hindi na kami kakampi kay Donski. Akala mo, iiwan namin si Tar. Huwag niyo iwanan yan. Hindi ko sinasabing iwanan niyo yan. Di ba? May nagsabi ba na umalis kayo dyan? Huwag kayong aalis dyan. Kung maaari nga, ubusin niyo yung pera niyo dyan eh. Di ba? Wala akong pinipigilan dito. However, sinasabi ko lang yung totoo. Yung mga upload ba nila, sinabi ko na ba, wag na kayo mag-upload niyan. Wala akong gina- wala akong sinasabing ganun. May sinabi ba ako nun? Hindi ako aware na may sinabi ako nun. Paki, paki-inform ako, baka may nasabi ako, no? Na, na wag na silang mag-upload. Wala akong sinasabing ganun. Actually, ini-encourage ko pa magpatuloy yan, kaya lang sa magandang paraan. Pero yung tumigil sila, hindi ko pinipigilan yan. Kaya nga, as long as na mag-upload na mag-upload yan, nandito lang ako para magsabi ng totoo. Wala akong pinipigilan dyan. Huwag kayong mag-imbento na, na pinipigilan ko na, na mag-vlog sila. Wala daw akong right na pigilan. Wala naman po <laughs> ipigil dyan eh. Sinasabi ko lang totoo. Tapos ako yung pipigilan nyo na magsabi ng totoo, eh protected ako na saligang batas natin sa freedom of speech. 'Di ba? Ngayon, kung kung luma kung lumalampas na ako do sa karapatan ko ng ng freedom of speech, you know what to do. Alam niyo yung dapat gawin. Kaya lang, pag nakikita kong ano, kabullshitan yung video, sasabihin ko dito, karapatan ko yung bilang, bilang citizen ng Pilipinas. Huwag niyo akong papabawa, papagbawalan na makialam kung ano ang nasa publiko. Nasa publiko yan eh. Kaya kung makikita mo ha, o example, itong ano, itong uh, video ni Kuya Red. 'Di ba? Ito ang video ni Kuya Red. May comment section oh, pwede ako mag-type ng comment oh. Nakalagay ba dito ang dapat ang ang dapat na i-comment diyan positive lang? Binigyan tayo ng karapatan mag-comment diyan sa video oh. Kaya nga may comment yan eh. Ang kaibahan ko lang, vini-video ko lang yung comment. Oh, ito pa yung old issue ano, ang old issue na ano, hindi daw ako gumawa ng sariling akin. 'Di ba? Ah, kailangan ko daw gumamit ng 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 mga pinaghirapan nilang video, 'di ba? Tapos hindi daw ako gumawa ng sarili kong akin. Unang tanong, ano ba ang pinapanood nyo dito sa video ko? Yung video ba ni, halimbawa ito ano, rereakan ko si Kuya Red. 'Di ba? Unang tanong, ang pinapanood nyo ba sa video ko ay yung video ni Kuya Red o yung sinasabi ko sa video ni Kuya Red?
'Di ba? Ang sabi niyo, gumawa ako ng ano, gumawa ako ng sarili ko. Ng sarili kong sa akin, gumawa ako ng sarili kong video. Yung sinasabi ko ba dito? Si Kuya Red ba nagsabi nun o ako? Ako yung gumagamit nun, di ba? Ako yung gumagamit ng, ng salita dito. Or ako yung ano, ako yung nagsasalita dito. Hindi ko naman pinulot sa iba yung sinasabi ko dito eh. Galing yung sa utak ko eh. Eh di ginawa kong sarili yun. Di ba? Eh bakit kailangan ano, ipakita mo pa eka yung video ni Kuya Red? Siyempre, kailangan ko ng subject. Anong pag-uusapan natin dito? Galing din sa sarili ko. Anong pag-uusapan natin dito? Sige nga. Siyempre, pag magko-content ka, need mo ng subject. Di ba? O let's say, ang pag-uusapan natin dito, uh, kung gaano kadumi sa Manila. Ibig mo sabihin ba, ginagamit ko yung Manila? Need ko ng subject eh. Di ba? O kung ikukumpara mo ko dito kay Kuya Red, ano, nagva-vlog siya sa sementeryo. Pwede bang sabihin mo kay Kuya Red, uh, gumawa ka ng sarili mong video. Eh, eh, eh subject niya yung sementeryo. Nanggagamit siya ng sementeryo, malamang. Kailangan niya ng may pag-vlogan eh. Ano yun? Gagawa si Kuya Red ng sarili niyang sementeryo? Kapag sinabi mo, Kuya Red, gumawa ka ng sarili mo. Huwag mong pakialaman yung sementeryo. Subject niya kasi yung sementeryo. Ako naman, ang subject ko, yung vlog ng iba. Diba? Yun ang pinag-uusapan natin. At yung pag-reaction video ba? Illegal ba yon? Legal ba yon? Ito nga nakasulat kay Kuya Red yung fair use, oh. Yan, oh. Nababasa nyo ba yung doctrine of fair use na yan? Pinapayagan ng fair use kung ang purpose ay criticism, kokomentan news reporting sa balita, di ba? Teaching, scholarship, and research. Fair use is permitted by copyright statutes that might otherwise be infringing, uh, non-profit, blah, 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 blah. Pinapayagan pala eh. Makareklamo kayo na ano, tapos ito pa, na, na-ship yung argument namin. 'Di ba? Basahin niyo na lang po yung <laughs> argument namin dun sa ano, dun sa page ko. Pinopost ko yun eh. Na-shift yung argument namin. Ang sabi ko daw kasi, 'di ba? Nagpe-pretend daw ako na hero. 'Di ba? Uh, nagpe-pretend ako na may cause daw ako, may may pinaglalaban daw ako. Pero hindi, ano daw 'yon, hypocrisy daw 'yon dahil sa pinaglalaban ko, 'di ba? Eh kumikita daw kasi ako sa ginagawa ko.
Sabi niya ganon, ah, ah, parang wala daw yung essence ng, ng pakikipaglaban ako dahil sumisweldo naman daw ako sa YouTube dahil doon sa ginagawa ko. Yun ang sabi niya. 'Di ba? Unang-una, lahat ng cause, lahat ng lahat ng pakikipaglaban, need ng pondo. 'Di ba? Sa tingin mo ba yung mga may pinaglalaban na yun, hindi kumukuha ng, ng mga backers yan? Let's say, halimbawa, uh, yung N P A, di ba? May pinaglalaban yan. Hindi, alam nyo ba, hindi nag, hindi nagre-revolutionary tax yung mga yan? Yung mga may cause na yan? Yung mga gumagawa ng, lar- ng, ng rally? Di ba? Yung may pinaglalaban sila na karapatan ng kung sino-sino. Di ba? Ah, sa akin daw, uh, hindi daw nagiging, nawawala daw yon, hypocrisy daw yung ginagawa ko dahil ako din mismo kumikita. Ang unang-una, di ba? Wala daw akong pinagkaiba doon sa kinikriticize ko. Unang-una, yung ginagawa ng kinikriticize ko, nanluloko. Kaya sila kumikita. Di ba? Yung sa akin ba, nanluloko ako? Bago ako, para ako kumita. Tsaka ito, ito yung tanong ko eh. Ito yung tanong ko, no? Di ba? Napapawalang bisa ba yung katotohanan na sinasabi ko dito dahil sumusweldo ako sa YouTube? Sabi niya, oo daw. <laughs> Basahin niyo doon. Di ba? Di ba ang bobo? So kapag sinabi ko palang one plus one is equals to two dito, dahil sumusweldo ako sa YouTube, ano na yon? Invalid na. Kasi sumusweldo ako eh. Parang ang gusto niya mangyari, magkakalat ako ng awareness dito nang dapat hindi, hindi ko minamonetize yung video ko daw. Hindi mo pwedeng gawin yon dahil YouTuber ako eh. Di ba? YouTuber ako. Sila Raffy Tulfo tumutulong din yon. At nakamonetize din ang videos nun. Kasi bago ko magawa itong ginagawa ko, gumagastos ako sa kuryente. Di ba? Saan ko kukunin yung pambayad sa kuryente? Sa sarili kong bulsa, sa, sa trabaho ko? Eh di wala na akong naipon sa sarili ko. Hindi ba pwedeng yung kikitain ko, di ba pambayad ko sa kuryente? Akala mo ba ganun kalaki ang kinikita ko dito? Pa-extra-extra. At least kahit pa paano nga, yung ginagawa ko dito, nakakabayad ng bills eh. Ang, ang mentality kasi niya, uh, malaki ang kinikita ko dito dahil, uh, dahil quote-unquote sinisiraan ko yung mga ano. Unang-una, ang tanong ko, bawal ba itong ginagawa ko? May illegal ba dito sa ginagawa ko?
Wala akong illegal na ginagawa dito. Di ba? Sinasabi ko yung video peke, paano naging illegal yun? Di ba? Dahil na-monetize ko yung, yung pagki-criticize ko, illegal na? Come on. Ano ba naman yan, men? Di ba? Ang hindi ko naiintindihan dito, ano, parang siya, concern na concern siya doon, doon sa nasasabihan ko daw na bobo, pero siya, never siyang naging concern sa mga tao na niloloko, na napeperahan. Pero dahil sinabihan ko ng bobo, ah, wala tayong karapatan na sabihan ng kapwa natin, eh bobo naman talaga. Di ba? <laughs> Sumusuporta ka sa manloloko, lalo na pag yung narrative mo na alam mo ng fake, sinusumo- sinusuportahan mo pa? Come on. Okay, uh, let's proceed tayo dito sa dito sa main content, no? 'Di ba? I hope you understand. Ready naman ako anytime na ano, na makipagsagutan sa inyo. Tapos may time pa doon na na ako pa yung lumalabas na hindi daw makasagot sa kanya, pambihira. Alam ni Ma'am Lenny yung binabasa ni Ma'am Lenny yung yung palitan ng ng discussion. So proceed tayo dito sa ano, dito sa uh, proceed tayo dito sa content ni Kuya Red. Dito pa nga lang, men, kabullshitan na to eh. Nakalagay yung nakakatindig balahibo sa haunted cemetery. Putang ina naman kung paano lokohin ang mga tao. Full night vision daw to. Yan, just imagine yung ganyan, full night vision. Paano naging full night vision yan? Inverted lang yan, min eh. Panoorin nga natin to.
Wow!
Hindi, hindi ko nga nalaman na may something dyan eh. Paano naging full night vision yan?
Ayan oh. Mga idol, hindi ko alam kung ano ah. Ano yan ah.
Tinatarantado tayo ni Kuya Red eh.
Hindi
Nilagyan niya lang ng filter. Filter to eh. Itong ganto.
ako nandito
Ay, nako, Diyos ko.
oh, para saktan kayo.
Kababayan ko, hanggang kailan kayo maniniwala sa ganito? <laughs>
Dito tayo kaya. Wow!
So, ayun daw. Oh. Skip natin ano. Full night vision daw yan. Sabi ni, ni manlolokong Kuya Red. Diba? Ginagawang ignorante yung kababayan ko, min. Ano ba? Nabubwisit ako sa mga ganitong tao eh.
Hello mga idol, ito na naman po ang inyong lingkod, si Kuya Red. At samahan niyo ako ngayong gabi at babalikan natin ang isang super haunted na sementeryo dito sa Mindanao.
Mangulol. At mang-uulol.
Kagandahan dito mga idol, kukumustahin natin kung yung mga kaluluwa na nagpakita doon dati ay nandun pa rin hanggang ngayon.
Eh, manloloko! Punyeta.
At ngayon gagamit
Wait, wait, wait. Ba- bakit ini-expect nandun pa rin? Hindi ba dinadasalan mo yan para makatawid? Bakit pagbalik mo nandun pa rin yung mga kaluluwa na yon? Inutil ba yung ginagawa mo dyan, Kuya Red? Buisit.
tayo ng ating bagong night vision camera galing ng Amerika.
Bago night vision.
Kaya lubos akong
Woo! Ayang, ayang ka na naman eh. Ayan ka na naman eh. Galing Amerika, filter lang ng camera yan eh.
nagpapasalamat sa ating idol dyan po sa Las Vegas, Nevada. At ayaw niyang ipabanggit yung pangalan niya. Isa po itong mamahaling night vision camera mga idol.
Woo! Pakita mo!
Pangarap ko po ito.
O, ipakita mo! Ipakita mo yung night vision camera. Ipakita mo sa amin.
Pero hindi ko inaasahan na magagamit na natin siya ngayon.
Ipakita mo! Napaka, napaka bobo ng night vision yan. Tingnan nyo.
Yan mga idol, no, so samahan niyo ako ngayong gabi para imbestigahan ito. Hindi tayo gagamit ng instrumento para na sa ganun, eh makapokus talaga tayo kung ano man yung mga bagay na pwedeng magparamdam o magpakita sa atin sa loob ng sementeryo. Solo investigation to mga idol. Kaya sa hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe to my channel, Kuya Red Ghost Adventures. Huwag niyong kalimutan i-share. Kalat natin mas.
Forward natin, forward.
With this one, tara na. Yan mga idol, no? So right now, uh, we are using a full night vision.
Paano full night vision yan? Yung details nga hindi maintindihan eh. Alam mo kung ano yan, Kuya Red? In-invert lang yan na, na image, then pinatungan ng filter na green. Sa Ghost Tube Up, may, meron ngang thermal niyan, di ba? May thermal nga niyan eh. Na hindi naman totoong thermal camera. Ito naman, night vision. Hindi naman totoong night vision yan eh.
Kaya hindi tayo pwedeng maglalakad habang nakaharap
Ano bang katarantaduhan to? Tingnan nga natin.
sa atin yung
Ito, ito yung totoong night vision. Nagawa ni Sir I M Reverie yan, ano? Ito, ito yung, ano, totoong night vision. O, magna-night vision sila, Sir I M Reverie, ha? O, subscribe kayo kay Sir I M Reverie. Ito yung video. Hmm. Magfo-full night vision sila dito.
Night vision po.
O, night vision.
Yan ang night vision.
Okay.
Ganyan.
One more time.
May details pa rin.
May kasama kami sa mga oras na ito. Maaari ho ba kayo magparamdam, gumawa ng ingay, o magsalita?
Sa ano niyan, pitch black yan. Pero ganyan na night vision, greenish nga. Greenish yung kuha. Pero, men, hindi ano, hindi katulad nung kay Kuya Red. O, pull pa tayo ng ibang video na night vision, ano. Hanap pa tayo ng video. Ah, ito, ito yung video, no? Mm, play, play, play ko, ha. So, ito yung, ito yung video. Ganyan na itsura pagka night vision.
Okay, here we are with the
Mm.
Thousand Light from Ghost Stop.
May, may pusa ang cute.
Okay, we're going in complete darkness. So this is the room here, lit up with one
Ganyan na itsura ng night vision.
Ghost Stop Thousand Light. And there it is. And um, this room's pretty big. And I take uh, usually one um, to give this to give this light a shout out, man.
Di ba ganyan? Pero pitch black yan, madilim. Ganyan na itsura. Makikita mo kung nasaan. Yan ang night vision. Men, hindi katulad nito. Tingnan mo naman yung video ni Kuya Red. Ano ba naman yan? Ginagago tayo nito eh.
Yung camera kasi napakaliit lang na screen yung tinitingnan ko mga idol. Okay, so pag nakaganito
Ganyan na itsura oh, pambihira. Night vision ba yan? Tinatarantado tayo nito eh. Diyos ko naman, Kuya Red.
ako, yan lang, sobrang liit na screen lang talaga yung nakikita ko. So yun yung <laughs> magiging ano natin, parang mata natin.
Pambihira tong taon to.
Pero kahit madilim mga idol, may napapansin ako kanina pa na merong mga parang anino.
Magna-night vision nga rin ako. <laughs> Ah, ito yung ito yung thermal-thermal ni Kuya Red. Nakukuha yan sa ano, sa application. May application ito na nai-install. Or kung tunay na camera man yung gamit ni Kuya Red, may filter na ganito. Hindi totoong night vision to, men. Oh, di ba? Pwede, pwede, men eh. Ano ba? Ay, nako.
Sobrang dilim talaga, wala akong makita. Wala akong makita.
Sinungaling.
Pag titingnan ko ganyan, wala akong makita. Nakadepende lang ako dito sa, sa screen ng camera mga idol, promise.
Ay, nako, sinungaling. Sobrang sinungaling. Kung, kung night, full night vision yan, bakit may dark spots pa rin? 'Di ba? Kasi ang, ang alam ko, night vision, sobrang dilim. Ganyan na itsura, oh.
And this thing is pretty amazing. Um, you can usually I usually just use one feet, fifteen feet out.
Tingnan natin yung ano. Ganito yung original na itsura ng room. Ganyan kadilim. Oh. Ngayon,
It's a pretty big living room, and, uh, there's my dog right there.
Ganyan kadilim yung room ha.
I'm just gonna do a standalone night vision with all three lights.
Pag, pag nag-night vision,
Let's turn this light out right here. And the cat's eating some cat food right there.
hmm.
Look at that.
Ganyan itsura ng night vision.
So can't really see it now. So let's, let's go back.
Hmm.
I'm not using any. Uh, I'm not using any lights yet.
G- g- ganon, ganon kadilim.
So the first light, the first light that I'm gonna,
'Di ba? Pinakita ni Kuya, g- ganyan kadilim. Oh, may nakikita ba kayo? Ganyan kadilim pagka hindi naka-on na night vision. Yung totoong night vision ha. Ganyan. Ngayon, gagamit siya nung ano, neto. Netong Andoer. Meron akong infrared light eh. Kaya lang hindi pala compatible ito sa camera ng cellphone, sayang. Bumili ako niyan eh. Yan oh. Andoer I R light. Ay sorry, hindi nyo pala nakita. Ay, ito binili ko, Andoer. Andoer infrared light. Diba? Binili ko to eh. Akala ko kasi compatible to sa mga ano, pang night vision to. Pero in reality, wala akong nakikitang ilaw. Pero sa camera, visible yung ilaw. Ito yung totoong ano, night vision. Oh, titingnan mo to ha, ganyan kadilim. Ngayon, gagamitin ni Kuya ito, tong Andoer na to. Tingnan natin ha, saan na ba yun? Ano? O to. Ayan ha, gagamitin ni Kuya ito. Ito itong product na gamit ko. Yan. Same kami, Andoer yan ha. Andoer yung tatak. O.
it's got, it's got the lights. So we're gonna turn this on.
I-on niya yung Andoer.
There's your four lights,
Pag camcorder ang dala-dala niya. Mm.
and you got a little bit of purple glow there. Could that be U V?
Diba? Yan yon, ano?
Huh.
Purple glow.
Well, we're gonna know here in a couple seconds.
O, tingnan natin ngayon kung ano mangyayari pag yan ang ginamit, ganyan lang kaliwanag.
So I'm gonna take it back in the living room. Here we go.
Babalik kayo. Ganyan na itsura ng madilim. Kitang-kita mo na. Diba?
Here we go.
Just imagine, ganyan, ganyan, ganyan na kaliwanag ang night vision. Pero nung walang night vision, ganito itsura. Ganyan na itsura. Ang dilim, di ba? Nung nagka-night vision na, ganyan na itsura. Ito, oh, yan. Ganyan na. Nakikita mo na.
That's this light.
May night vision na eh. O, eh, tinan mo naman difference nito kay Kuya Red. Putang ano naman, ginagawa tayong bobo nito. Nilagyan lang ng filter na ano eh. Kaya nga dinemonstrate ko, di ba? Kung paano ginawa. Pambihira, ginagawa tayong tanga talaga nitong taong to. Anyway, bahala na kayo dyan, ano? Ano, maniwala pa kayo na maniwala. <laughs> Yun lang po, maraming salamat. Bye-bye.